Hi. Maulang morning po sa inyo, mga kaibigan, mga friends ko sa Facebook. Kasi ngayon, uh, maulan, malamig, so kaya yung iba gustong maglugaw, ganyan, na may kasamang itlog. Kaya yung ating discussion ngayon ay tungkol sa itlog. Yan. Paano ba? Ano, may mental block na naman ako. Usapang itlog. Alam nyo ba na ang penis at saka clitoris, nako po, ito na, mga bata, wag muna kayo makikinig. Ah. Yan ay magkaparehas. Kumbaga yung penis sa lalaki ay katumbas ng clitoris sa babae. Tapos, yung testis, yung sa balls natin, usapang itlog kasi ito, you know? Yung testis, ang equivalent nun naman sa babae ay yung ovary. Ayan, yung ovary. Tapos, tapos ano ba? <laughs> Eh, ano ngayon? <laughs> Tapos, yung ovary natin nasa loob ng abdomen. Tapos, yung testis natin nandun sa labas ng yun, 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 yun. Baka, hindi kayo nagtataka bakit yung itlog na, ng mga lalaki nasa labas. Yung equivalent naman niya sa babae na ovary, nandun sa loob yung ovary. So, kasi po, yung ovary, yun yung nagpo-produce ng egg cells. Para siyang itlog sa itlog. Oh, yung itlog, yung egg cells sa ovary. Yung sa lalaki naman, yung itlog nandun sa bayag. Sa balls, yung dalawa. Actually, dalawa yung sa lalaki, dalawa din yung sa babae kasi dalawa ovaries. So, yung itlog yon. So, walang problema dun sa loob ng tiyan kahit mainit yung egg. Wala siyang requirement. Pero dito sa atin, sa, sa lalaki, may requirement. Yung ating testis, yung itlog <laughs> ng lalaki. May requirement. Mm. Ano yan? May, meron kasi yan parang sabi sa A I kasi parang climate control yung itlog ng lalaki. May climate control. Parang pag-asa. <laughs> Ayun. So, yun. Paano ba nauli yun? So, yung Itlog ng lalaki, kailangan medyo malamig siya. Hindi siya pwede, kasi yung sperm doon mamamatay pag sobrang init. So, hindi siya pwede sa loob ng abdomen yung itlog natin. Kailangan nakalabas. Yung itlog, kailangan two to three degrees centigrade po na mas mababa yung temperature. Alam nyo, marami na may alam nito pero ninanamnam lang natin ngayon. Wala tayong magawa kasi ano ngayon eh, itlog. Itlog day. Ayun, tapos, diba tayo? Yun nga po, yung itlog, kailangan mas mababa yung temperature. two to three degrees centigrade mas mababa sa core body temperature. Yun. Tapos yun po, yun. Kasi maubusan naman tayo ng time. Tapos yun po, kailangan mas malamig siya. Kaya yung ating itlog ay nakababa dun sa scrotum. Yun. So yung itlog kailangan nakalabas sa katawan para medyo malamig siya. Hindi siya mainit kasi sa loob ng katawan mainit. Tapos yun, yung testis, may lagayan yun. Yung, it, yung itlog may lagayan. <laughs> May lagayan yun. Yung, yung bayag nga, yung scrotum. Yung scrotum po, meron yung muscle. Yung dartos muscle at cremaster muscle. So kapag ka malamig, ay halimbawa sobrang lamig naman ng panahon. Halimbawa sobra pong lamig ng panahon, no? Yung mga muscle sa bayag, <laughs> yung muscle sa bayag po magko-contract yun para ilapit yung testis sa katawan natin. Kumbaga, pag malamig naman na sobra, kasi lalamigin <laughs> yung itlog mo. So, pag sobrang lamig naman, aakyat po kasi yung itlog palapit sa katawan para mainitan naman sila ng konti kasi pag sobrang lamig. Ano yun ang trabaho ng mga muscle, ng scrotum. So, pagka sobrang init naman ng panahon, bababa siya or lalawlaw kasi kailangan malamigan siya. Kasi kapag ka malapit siya sa katawan, maiinitan po yung mga sperm, so mamamatay yung sperm. So, kailangan lumawlaw siya. Yun. <laughs> Ano ba na topic na to? O, sige. O, yun lang. Usapang sopas. Ay, sopas. <laughs> Usapang lugaw na may itlog. Done. O, tapos na. Ha? Ayan. Hmm. Done ang usapang itlog. Bye. Thank you for listening.